Ilang taon na kayo? 59 po. 59. Ang kinakasama nyo si? Marlina po. Marlina Helim, 38. Opo, opo. Gaano katagal na kayong nagsasama ni Marlina? Simula po 2013. 2013? Opo. So 10 taon na. Nung ikaw ay 49 at si Marlina ay 28. Opo. So parang mahigit kumulang may 20 taon ang? 11 years po ata. Ay, 38 plus. Hindi, 59 ka na eh. Opo. Uh, na no, 20 years. Dalawang, ano po, dalawampung taon. Dalawampung taon? Opo, agot ko sa kanya. Uh, may asawa ba kayo dati? Opo. Right? Nasaan? Ano nangyari? Sa Patay na po. Ah, namatay. Okay. Ilan taon kayo nung nabudo kayo? twenty ano po ata thirty seven o ano abatang ka pa nung nabiyudo ka Opo. may anak ka don sa unang ni... lima po mayroon lima ang Opo. anak mo don pero dito kay Marlina isa lang po isa lang pinakasalan mo ba si Marlina <coughs> hindi po hindi saan kayo nagkakilala ni Marlina kaluokan po sa kaluokan sa ano namang kaganapan kayo nagkakilala ni Marlina eh meron po kasi siyang kaibigan don na nagaano lang lupa oh Nagtitin nagbebenta ng lupa. Opo, tapos Ay, lupa sa paso, lupa sa sako o lupa yung, na yung talagang lupa uh, na ano. Lupa, opo, yung, Yung, anong bahay? Okay. Sige. O, hindi inaano ko lang inuusyoso ko lang kasi 20 years eh. Opo. 20 years ang diperensya eh. Sa 10 taon ninyong pagsasama, may isang anak. Opo. Okay. Apat na taong gulang at ini. 4 years old. 4 years old, old pa tama po opo. Ba, sir? Opo. Okay. May trabaho ba si Marlina? Eh, nung nasa kalukan po kami, naglalaba lang po siya. Ako naman. Ikaw? Dispatcher po ako ng UB. Dispatcher. Opo, nung hindi pa na pandemic. <laughs> nung hindi na pandemic. Eh ngayon po, nung natapos balik ba eh, balik na pag... po ako ng konting gulay. Pag nakahingi ako sa manugang ko, titinda ako ng apat na tali o kaya lima, anim, ganun. Hindi na kayo nakabalik sa pagiging ani ba Wala na po, wala. Tsaka <laughs> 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 dati pa ako nagtitinda ng barbecue, vendors. Ang sipag! Ang sipag! Kaya nung kasakit po ako, pinagbawalan na ako. Maayos naman ang pagsasama ninyo ni Marlina. Okay naman po. Oo, wala naman siyang reklamo. O, Hindi po, naman po. ano, wala kang wala kang nakitang paglalamig o pagbabago sa pakikitungo niya sa iyo hanggang sa umalis sila. Ha? O medyo o, nagiging emotional si Ankito. Ah, uh, kasi, biro mo, may apat na taon silang bata. Paano po kayo nagkakilala, sir, ni Ma Marlina? Ay, doon nga sa nagbebenta siya ng lupa. Tapos? Hindi, yung kaibigan po. Yung mayari Paano po nung... Paano po nagsimula, tay? Inuupahan ko po doon sa Kaluokan, Barangay 177 talaga ako. Hmm. paso Kaso lang, nadimulis kami ng 2017. Hmm. Kaya napadpad po ako ng Bulacan dahil mayroon akong may mga anak ako doon, hindi nakapag-asawa. So, doon sa una mong asawa, nung Opo. nabiyudo ka, di ba? Opo. Kailan ba umalis si Marlina? April 30 po, itong taon po. Ay, itong April 30. So, April, May, June, July, August. Apat na buwan na. Maglilima natin, na po. Maglilima, at, maglilima na, na. At wala, alam ba natin ang cellphone number ni Marlina? Eh kasi po nung umalis siya sa akin, ang palam niya eh, pupunta lang po siya ng Cavite. Mm. Kasi yung first kasi niya, mm. ng ibang bansa, kumbaga sa ano, mayroon daw kunting handaan, mm. dispedida. Kaya sabi ko sa kanya, oras lang ako makarating ka dun sa Cavite, tawagan mo agad ako. Hindi kaya may nangyari dito? Wala po, wala po naman. Sigurado tayo? Oo po. Bakit? Kailan mo siya huling nakausap? Ito pong o? September 5. Ah, September 5, nagkausap pa kayo? Opo, nagpadala pa ako ng pera para do sa anak ko pang gata. Nangihingi pa ng pera. Opo. Pero hindi natin alam kung saan. Basta ano to, pera padala, yung mga ganyan? Gcash po. Gcash? Opo. Number niya talaga yon. Opo. O so ibig sabihin, may contact tayo. Oy, ba't daw di siya umuwi? Eh, hindi ko po alam. Kasi, ang pagkakalam ko parang binibrainwash yan ng mga kamagamit na doon eh. Binibrainwash siya tayo na ano? Kasi, nabanggit niya na ang buhay namin sa so mahirap. So parang inaano kami na maliit Para bang Parang kinukusinti nila yung asaw. Oh. At saka naiwanan ka na. Sige. Alam mo tay, mala, malaki kasi ang agwat ng edad ninyo. Ano? So siguro no, 10 years ago, hindi pa ganun ka yung... Kung hindi pa ganun ka-apparent yung, yung, yung agwat at yung pagkakaiba ng mga iniisip ninyo. Pero ma'am, Mm -hmm. Wala naman, ho, talaga sa isip ko na. Pero Mayroon nakikita... siyang kalibin ngayon, no. Ano man mm -hmm. kasi nung ito lang huli nagdudako ako kasi August 5 birthday ko. May litrato ba tayo? Ito ang picture, ano? para kung doon sa mga na... ito ba ang pinakabago na niyang opo. litrato? Opo. Ah, uh, eto si Marlina Helim na nakikita niyo. Baka naman po manawagan po kayo. Uh, kay Marlina, kausapin niyo po dito ngayon, Tay. Anong gusto niyo sabihin sa kanya? Ang gusto lang nako ako, ma'am, na matuntun ko siya ngayon kung nasaan man. Gusto ko siyang puntaan. Gusto ko makita anak okay. Limang nang hindi mo nakik... Nakakausap mo ba yung anak ninyo? Hindi po. Hindi rin. Ito po Stop. yung picture, ha, ni Marlina. Uh, may Gcash number, pero hindi sumasagot. Hindi natin nako contact. Kaya ko po nalaman na nasa Batangas siya ngayon dahil yung isang Gcash number, mm, mm nagtry ako na tawagan ko kasi yung, yung huli kong pinadalhan na Gcash number, kumbaga sa ano, parang bata ang nakapo, nakasagot sa akin, hindi yung mismo may-ari. Oh, oh. Kaya Pero, ang nangyari, oh, oh. Nagtry ako dun sa... Iba pang numero? Ibang number na... Doon po sana ako mag-cast in nung July oh. 7. Mm -mm. Kaso nga lang po, nung i-ano eh, na... Hindi, Kumbaga, na, hindi na. Hindi na, pumasok dahil puno na do yung kay Maribel. Ah, oo kasi 'di ba audit pagka nagpadala ng GCash, makikita ninyo eh kung uh, yung may pangalan pero naka-asterisk lang. May pangalan 'yun, hindi naman pwedeng hindi eh. Nakarehistro talaga yun. Opo, opo. Oo. At uh, live 'yan kasi kung hindi hindi mm. niya rin ma ano tawag na, Kaya natawagan Kaya po, po tatay, pero lang... sa Batangas tama po ba? Mm -hmm. Um, sa Matangas po? Oo. Oh, uh, tinawagan ko kahapon yung Maribel, number. yung GCAS uh -oh. number. Sabi ko, ma'am, pasensya na po. Ay, natandaan niyo ba ako ng yung July 7 na Papadilla. gusto ko sana akong magpa in kaso lang nung eh, ano, na, hindi pumasok. Mm. Sabi ko, uh, kung maaari po bang magtanong, sabi ko, kung anong lugar to talaga. Kasi, parang duda po ako sa sinasabi ng asawa ko kasi. Mm. Eh, sabi niya sa akin, Sino po ba ito lalaki babae sabi ko lalaki po ako. Mm. Asawa ko ni ano oh ma uh, ni Marlina sabi ko. Ano po ba talaga ang tunay na address mm. Ang sabi sa akin ay eh, hindi po ito tan sa Cavite. Ang sabi sa, sa akin ay eh, Rosario Batangas. Mm -hmm. Sabi ko ah, ganun po ba kaya ako nagulat. Ngayon sabi ko ma'am, pwede ko ba ako kumahingi yung barangay? Mm -mm. Kung anong barangay dyan sa Rosario. Mm -mm. Eh ang sabi sa akin ay eh, yun nga Namunga, Namunga, Barangay Namunga. Namunga opo. Okay, ganito kasi yun tayo, no? Hindi kayo kasal. Hindi po. Okay? Ang bata ay uh, apat na taong gulang pa lang. Opo. So pag ganito po kasi, talagang nasa nanay o nasa poder ng nanay yung opo. pinaka responsibilidad, yung authority. Opo, alam ko okay? Pero may karapatan naman kayong makita ang opo. bata at opo. hindi opo. naman dapat na ipagkait sa inyo. Opo. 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 Kaya siguro, Shari, Uh, paano ba natin mahanap? Eh numero lang ang meron, may picture tayo, nananawagan tayo, may social media lang po, attorney. Oo. Ito yung number ng Gcash na pinagpapadala ni Tatay. Opo. Ah, uh, hello po. Hello po, magandang hapon po. Oo. Ah, uh, uh, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Tinatawagan po namin itong number na ito kasi dito po last na nakapagpadala ng pera po si Anaclito Alivio. Pwede po bang malaman kung si Marlina Helim po ba ito? Kung oh, hindi po. Nakisuyo lang po siguro yun ng pagpapadala. Ah, nakisuyo lang. Kilala nyo ba oh, si Marlina Helim? Yeah, hindi siya po. po. Siya po talaga mismo nag-claim. Ah, Pero ano itong number na ito? Parang pumapayag kayo cash in, na... Cash in, cash out po ako. Ah, kung baga parang tindahan, ah, tindahan. lang siya. Ah, po So siguro, um, nag-cash out po sa kanya o -o. si Ma Marlina. Okay. Opo. Pero so, wala kayang kaya, kaya siyang... May ano, record ka okay? ba? May listahan ka ba dyan? Like may pangalan, address, ganyan? Ng mga nagpapakash out sa'yo? Para makuha I, na... Parang i-request -re po yata sa Gcash yun. Kasi ang nagre-record po dito sa transaction ay e parang two days lang. Ah, two days lang tapos nawawala okay. na? Opo, nawawala na. Ganon pala yung ano. Pero doon ito sa barangay na, dyan ka sa barangay na Munga, Rosario, Batangas. Hindi ko na sasabihin yung pangalan ng tindahan, ano. Pero kung magpapadala tayo ng uh, investigador o kung ano, para, ako pang NBI ito. Pero yun na nga, nananawagan lang kasi ito si Tatay angklito dahil nga nawawala o hindi na niya mahanap ang kanyang kinakasama na dala ang kanyang apat na taong gulang na anak. Iniwan si Tatay tapos, Pera lang ng pera padala. Yan nga sa GCash ang habol, eh, parang hindi naman yata tama 'yun. Diba? ba? Ah, okay. Kaya gusto namin siyang matulungan. Ah, um, po. so kasama ka na ngayon sa panawagan. Baka kung maalala mo kung sino ito at kung bumalik dyan sa'yo, na para magpa-cash in uh, ano ba? Cash out. niyo na lang po sa akin 'yung pangalan para pag ano, if Apo, pati ever yung picture na bumalik. po, pati picture, i-send namin ah, okay. ha. Iba-viber ah, okay. namin sa iyo ha. Okay, ayan okay, tay. May kakampi na tayo sa barangay na Munga, Rosario, Batangas. Itago na lang natin sa pangalang ana isang store owner na pumapayag na magpa-cash out para sa uh, mga yung pa padala uh, na, pera. Uh, na pera. Tay, ang klito, ulitin mo po ang panawagan mo kay Marlina. Mukhang hindi makaano si tatay eh. Ito nga si tate, kung ano-anong mga negosyo na ang pinapasok. Nagtitinda ng gulay, dati dispatchador, uh, Para lang mabuhay ang pamilya niya. Huh? Kung nasaan ka man ngayon, tawagan mo naman ako. Wala na akong cellphone. Simula nang nagpadala ko sa iyo nagkontak ako, na kontak sa iyo hanggat na nasira na lang cellphone ko. Hindi ako makatulog. Hindi ko po alam kung bakit ang gawin mo sa akin ganito kung sakali man ngayon may kinakasama ka. Bakit? Wala naman akong kasalanan sa iyo. Ang ganda lang pag alis mo, hindi naman tayo nang gaaway. Kahit na po ako may sakit, ginagawa ko ang lahat para makatulong sa iyo. Pero bakit po gano'n? O, oh, ayan ha. Uh, Marlina, uh, inilahad na ni Tatay klito, Lahat-lahat na to, puso niya. Uh, tumawag ka daw. Uh, gusto lang naman niya makita na nasa maganda at maayos kayong kalagayan at tigit sa lahat, yung anak niya. Uh, kung ano na ang kalagayan ng anak niya. Kahit na kung sa batas, ay nasa iyo nga. Dapat sa poder mo, hindi naman natin dapat na ipagkait sa ama no? Yan na lang muna siguro, Shari, yun naman lang ang pwede nating magawa sa ngayon, no? Sige po. Sige po tatay, kausapin po namin kay sa kabilang studio. Tapos uh, tatay kung uh, sakali man po na may kumontak po sa amin sa kinaroroonan po ni Ma'am Marlina mm -hmm. o dili po kaya ipumunta dito si Ma'am Mar uh, Marlina, um, ipagbibigay alam po namin sa inyo tatay. Okay? Opo, okay? Salamat po sir. Pag bumalik ba si Marlina tatanggapin mo? Opo kasi hindi naman ho kami, wala naman ho, talaga sa isip sa akin maghiwalay kami. kawawa naman si tatay. Opo, e eh, na sakali lang at ini na nananawagan lang po si Tatay oh, eh. dahil ang paalam lang daw po eh aalis lang daw po ng bahay. Mm -hmm. eh, Mag-a-attend nga lang po. daw ng ano eh. ano ba, pa ba? Opo, mm -hmm. hanggang sa hindi na po bumalik. Kasama po kasi yung kanyang, kanilang apat na tuong gulang na anak. Kaya nag-aalala din po si Tatay. Kaya nga ako inisip ko baka may nangyari. Pero Opo. kung nakausap pa niya ng September 5, so wala pang isang linggo yun. Okay. de ba? Nung Tuesday lang 'yon. At uh, kung sino man ang nakakakilala kay Marlina at kung uh, may mga kamag-anak siya na nakikinig sa atin ngayon, eh siguro kung uh, magitan kayo at uh, makapagbigay kayo no, okay. ng magandang payo.